Malinaw na na may pang-ulam na tayo mga idol. Ito yung huli natin sa ating lambat na nilatag kanina. Binalikan natin ngayon na madilim na. Ito. Daming catfish mga idol. Oh. May danggit at banak. Ito. Yun.
Magandang hapon po sa inyo mga idol. Welcome back po sa aking munting channel. Ito na po tayo. Isa na namang panibagong adventure to mga idol. Sana po ay papalarin tayo ngayon na araw. Bali, alas 4 na ng hapon kami nagsimula kasi napakainit kanina. Kaya ngayon lang tayo nakalusong. Sana po ay makalibre tayo ng ulam ngayon. At ito na po yung ating unang area mga idol. May huli. Isa lang. Isang good size naman na samaral. At ito na po yung ating huli oh.
Samaral mga idol. Tanggalin na natin. Yun lang. Isa lang mga idol. Tara. Area pa tayo dun. Patungo pa tayo dun.
Sudlanan ba? Sudlanan doon.
Ang layo ng sudlanan. Tara.
Meanwhile.
May nagtalon-talon pa na mga isda doon sa aming likuran mga idol oh. Habang nagkukuha na kami sa aming lambat. Bali ito na yung ating pangalawang area mga idol. Salamat at may huli tayo mga banak mga idol. Dito lang sa dulo na parte ng aming lambat. Marami sana to, kaya lang dito lang sa dulo sila sumabit. Pero okay lang to mga idol, napakalaking tulong na nito.
Tara.
Libre na ang ulam natin dito mga idol. So tara at tatanggalin muna natin to.
Tara, tanggalin na.
May gisaw din, no? May gisaw. Banak. Dalawang banak. Gisi, gisaw. Ito lang po. So yun lang mga idol. Ito lang po. 2, 4, 6, 8. 8 piraso sa area na to. Yan. Malinaw na na may pang-ulam na tayo mga idol. May mag-alas 5 na. At area pa tayo doon mga idol.
Meanwhile.
At ito na po yung ating pangatlong area mga idol.
So ito na po yung huli sa area na to mga idol. At sa tingin ko ay huling area na to. Kasi dumilim na. At babalikan natin yung ating isang lambat doon na nilatag. Kasi madilim na. Tara, balikan na natin yun.
At sa puntong ito mga idol ay binalikan natin yung ating isang lambat na nilatag kanina. At binalikan natin ngayon na medyo madilim na mga idol.
Yan. Ito yung nahuli sa ating lambat.
Kung kaya ay nakahuli tayo ng marami-raming hito o catfish mga idol.
Ay, mo tapok.
Oh. Mahirap to tanggalin. At salamat tayo dito na area mga idol.
Yung huli natin sa ating lambat na nilatag kanina.
Medyo matagal-tagalan tayo sa pagtanggal nito mga idol.
Binalikan natin ngayon na madilim na.
Mabuti at nakadala kami ng nail cutter.
Mga idol. Oh.
Kung hindi ay doon na lang sa bahay namin to tatanggalin.
Laki. Anak.
Kasi mahihirapan tayo sa pagtanggal nito kapag walang nail cutter.
Ito yung huli natin sa nilatag natin mga idol. Mga hito o catfish. Yun. Mukhang matagalan tayo dito sa pagtanggal. So yun, tatanggalin na natin to. Yan.
Update ko na lang kayo mamaya pagkatapos nito matanggal mga idol.
A few moments later.
So ito na po lahat ang huli natin mga idol, oh.
Namin mga idol.
Kung hindi ako nagkakamali, siguro nasa 3 kilo to lahat mga idol. Kasama na yung mga hito at mga samaral at mga banak din.
Tagalan kami tanggal ito. Marami, marami ditong ito mga idol.
Salamat tayo dito mga idol. Napakalaking tulong na nito mga idol. Libreng-libre na ang pang-ulam nito. Salamat tayo sa huling area dahil nakahuli tayo ng mga hito at marami-rami pa. At hanggang dito na lang tayo mga idol. Maraming salamat po sa panonood. At hanggang sa muli naming adventure.
Sobrang bilis na
Please like, comment, share, and subscribe.
Tara. Salamat panonood.
Thank you. Uwi na po kami mga idol dahil lulutuin pa namin to. So yun lang lahat mga idol. Let's go!